So may good news and bad news nga po pala ako sa inyo guys. Ang good news, magdiriwang ang mga ka-DDS and LDS ko dyan. Hello mga kabayans, what's up, what's up? This is Mr. Riyoh once again. Kumusta na kayo lahat mga idol? So sa last video ko po pinag-usapan po natin ang tatlo ko pong theory kung sino nga ba ang may pakana ng assassination attempt kay former President Donald Trump. Pero guys, alam nyo ba na may nakapagsabi po sa akin na ang Disney daw po talaga ang may kinalaman? Alam nyo guys kung bakit? Kasi binanggit ng mga guards ni Donald Trump no binabaril siya na Donald Duck. Donald Duck. Para nga naman di siya matamaan nung gunman nila. Este, gunman pala. So shout out po kay Sir Jonathan Pili sa info na yon. Ayan na, na-speed ko na po ang fourth theory. Shout out sa iyo Sir Jonathan Pili, kay Ma'am Mitch at sa mga bulilits nyo po, sa Midas Company, sa Mashup, sa Ergotronics, si Yusun mga sir, kay Ate Mary Ann and mga bulilits at kay Idol ng Randy's Bakery dito po sa amin na sobrang sarap ng mga tinapay, sa asawa ko, sa anak ko, sa mga bulilit na nandito ngayon at nagbakasyon, kina Bayaws, kina Hipags, Bianans, at sa parents ko, pati po sa mga good boys sa pilahan ng tricycle dito sa amin, shout out po sa inyong lahat, mga idols. So may good news and bad news nga po pala ako sa inyo guys. Ang good news, magdiriwang ang mga ka-DDS and LDS ko dyan. Dahil si VP Sara Duterte po ay nakakuha ng pinakamataas na approval ratings na 69% samantalang ang kanyang trust ratings ay 71% pa rin mga idol. Sino nga naman ang di magtitiwala sa anak ng pinagkakatiwalaang presidente sa kasaysayan ng Pilipinas na si President Duterte? Di ba mga idol? Siya po ang presidente na may pinakamaraming nagawa sa ating bansa kung 6 years lang ang pag-uusapan. Pero pwede nating isali yung naka 20 years. Kasi kung susumain natin, yung accomplishment ng naka 20 years ay katumbas lamang ng 6 years ni PRRD.
Tama.
Oo, yung mga troll center agent dyan, medyo hinay-hinay lang at baka ma-high blood kayo sa mga sinabi ko. Okay? Huwag magkakakain ng taba. Ayos ba mga idol? So ang bad news at mukhang magagalaitin nito ang troll center agency ng mga pulahang loyalista pag nalaman nila na bumaba ang approval ratings ni PBBM. Dahil from 55% naging 53% na lamang po ito. Habang ang kanyang trust ratings ay bumaba din po mula 57%, bumagsak po ito ng 52%.
Well, wala na po nakakagulat sa pagbagsak ng survey sa presidente ngayon.
Tama.
Di ko nga maintindihan kung bakit magkakaroon siya ng SONA. Anong ibibida niya sa SONA niya? Yung pagbiyahe niya around the world? Yun po ay question lang naman, no? Yung ba yung ibibida niya? Okay sana kung ang ibibida niya sa SONA niya ay yung nakuha na po nila yung ginto nila. Tapos, tutuparin na po nila yung last will and testament ng tatay niya. Kung totoo yung mga yon, ha? But it turns out na parang puro red propaganda lamang po lahat ng yon para maging siyang presidente.
Oh no!
How sad, di ba? Ito guys, real talk tayo ah.
Real talk.
Kaya po nanalo si BBM last election 2022 kasi akala ng lahat ipagpapatuloy niya ang nasimulan ni PRRD.
Tama.
But he betrayed our trust by not fulfilling the continuity that we are all expecting. Real talk yon mga idol. Ang daming naging zombie ng mga oras na yon. Paniwalang paniwala sila na ipagpapatuloy niya ang nasimulan ni PRRD noon. Well, that's what we are all expecting. Or yun po ang ating expectation. But in reality, ano? Gusto nyo ng example?
Yeah!
How about yung 27,968 na mga barangays na na-clear sa illegal drugs with 23 provinces, 447 municipalities, and 43 cities? Kumusta na?
Oh no!
Malamang naglipa na naman ngayon ang bentahan ng droga at pakalat-kalat na naman sigurado ang mga adik. No? Alam nyo guys, yung kulang-kulang 30K na barangays na na-clear sa illegal drugs ay ang after effects ng war on drugs ni PRRD.
Tama.
Dun palang uwian na eh. Nahigitan ba ni BBM yon? Di ba hindi? Not even close. Not even 0.1% of PRRD's effort on war on drugs nung kapanahunan niya. Imagine, not even 0.1% guys. Ganon kalubha ang performance at leadership, leadership niya. Yun guys, real talk lang po yun ha. At sa ngalan po ng demokrasya, ako po yung nagsasalita.
Yeah!
Dahil may karapatan po akong magsalita.
Tama.
Eh ang sagot ng mga troll center agents nila dyan is may nakukumpiska naman silang mga illegal na droga ngayong kapanahonan ni BBM ah. Aba dapat lang. Para naman may nagagawa sila para labanan ang drug problem natin sa Pinas. Kahit papano. Diba? Kahit na may maibalita lang na may nahuhuli, ayos na yon. Kahit di natin alam kung totoo ba yon o hindi. Basta may ginagawa sila, ayos na yon. Alam niyo yung pakitang may ginagawa lang? Ayos na po yun.
Kasi sayang naman ang pinapasahod natin sa kanila kung wala silang gagawin doon. Di ba?
Tama.
Saka alam niyo mga kapatids, wala talaga akong makitang nagawa ni BBM. Maliban sa napakarami niyang foreign trips at yung Maharlika Investment Fund na di pa rin napapakinabangan hanggang ngayon. Yun lang ata. Kasi guys, may friend ako sa FB na kahit puro kapalpakan na ang mga nangyayari sa ating bansa dahil sa leadership, leadership ng sinasamba nilang presidente, eh todo tanggol pa rin siya dito. Ngayon nagchat ako sa kanya. Siyempre, FB friend ko eh. Simple lang po ang question ko sa kanya. May nagawa ba talaga si BBM? Paki-enlighten naman kako ako. Ayun, walang reply. Hanggang ngayon hinihintay ko yung reply niya eh. Wala mga idol. Kasi nga, wala. Diba? Meron pa kasi. So paano guys, kita-kits po tayo ulit sa mga next video. Ayos ba? For more videos, i-follow nyo lang po ang Mr. Riyoh 2.0 sa FB at mag-subscribe sa Mr. Riyoh Official sa YT. Maraming salamat mga kabayans.